Po, nanghihingi po ako ng tulong para meron akong pang-suporta sa gamot. Wala na ako miski na gamot ko sa high blood. Si Ate Jenny, buti nandiyan si Ate Jenny, siyang tumutulong sa akin. Ibigyan ng pagkain. Kaya pwede, manghingi ako ng tulong. Ah. May anak ako, parang binastardo rin ako ng anak ko. Isa akong paralitiko. Walang tumutulong sa akin, kundi si Ate Jenny lang. Sana maintindihan nyo, hingi ako ng tulong sa inyo. Wala akong hanap buhay po.
O mga kamigo, kaamiga, magandang gabi sa ating lahat. Si Ate Bida po, kasi pagbaba ko ng bahay, kasi na ano ko lang, may pinuntahan kasi ako, kauwi ko lang din. Kauwi ko lang din galing, oo, naintindihan mo naman din kasi ako marami akong ginagawa, busy ako kanina, di ba?
Intindihan ko naman.
Ba, baba, ano ko lang din. Tapos nang ano, pagbaba ko, nag-ano siya, nakiusap si ano, Ate Bida. Eh, walang-wala daw talaga. Ako, abi ko naman sa kanya, walang problema. Bigyan-bigyan ko naman halimbawa siya kung anong makakaya ko lang din halimbawa, o di ba? Pero yung ano, yung, siyempre, yung ano mo sa, oo, hindi talaga maano, yung ano lang mga kamigo kamiga, yung ano lang ano niya, panggamot-gamot halimbawa, yun ang pakiusap niya.
Kakayanin din. Panggamot ko lang.
Sabi ko, pag, kung ganyan lang halimbawa, pa-check up sa doktor para yung gagamot sa'yo, tamang resita nga gamot.
Ang kailangan ko nga laboratory para malaman ko kung ano na yung sakit ko.
Ay,
Baka nadagdagan pa yung sakit ko. Na-stress pa ako sa buhay ko. Tamang nervous pa ako.
mm-mm.
Ayun, naano ko lang.
Tingin ka lang dito sa ano, kamera. Yan. Oo nga. Pero wag mo nang anuhin yan kasi alam mo, may maaawa din sa'yo. Ang inaano mo lang, ang hinihiling mo lang panggamot.
Panggamot ko man lang.
Mahal ba yung gamot mo?
Antrobasta sa sampung piraso, osyenta.
Sampung piraso, otsenta.
Tapos yung amlodipine, kwarenta.
Mahal din pala. Pero yun ang gamot mo, halimbawa.
Ayun. Yun ang gamot ko. Hindi ako pwede basta-basta uminom dahil high blood ako.
Pero dati pa talaga, yun, pa tala, yun talaga ang ano mo.
Yun ang inano talaga ng doktor sa akin.
Ah, yun na talaga.
Forever kong gamot yun.
Oh, ganun ba? Yun talaga ang resita para sa'yo.
Oo, ngayon, pagka nagpa-laboratory ako, iba na ang gamot ko. Kung titigil ko na o ano.
Kaya naramdaman ko naman na ano, siyempre masama yung ano mo talaga, dibdib. Kaya maganda yung ilabas mo lang talaga yung pag-iyak mo. Naramdaman ko yun. Naawa din ako sa'yo. O, di ba paano ka kung ano?
Buti nga ikaw may awa ka eh.
O, di ba? Hindi, okay lang. Naramdaman ko rin ka talaga. May awa, ta- tao lang tayo.
Kung hindi sa'yo, palaboy-laboy na ako.
Hindi, hayaan mo na kasi okay lang naman, wala namang problema yun, Ate Vida, sa totoo lang. Huwag mo nang isipin yan. Huwag mo na isipin.
Tanghalian, di nga ako na nanghalian eh.
Hindi ka pa kumain ngayon. Mamaya bigyan kita. Ngayon, mga kamigo kaamiga.
Yung biskwit doon sa patay, hindi lang kinain ko.
Ay, ganun. Pero wag ka mag, wag ka magdala ng ano ha. Wag ka magdala ng yung biskwit na galing doon ha.
Hindi.
Tsaka wag ka mag-akyat ng mga ganun.
Wala akong inaakyat doon.
Yung binigay ko sa'yo kagabi, kinain mo.
Kinain ko yung almusal ko.
Yun lang. Tapos yung mainit na ano, kape, wala.
Nakikape ako dyan sa patay.
Para lang makakain siya mga kamigo kaamiga. Yun ang ano ni ano ni Ate Vida, buhay ni Ate Vida. Sabi ko naman siya, tiis-tiis lang, malay mo, di natin masabi, o di ba? May ano rin sa'yo, halimbawa, di natin masabi, may may,
Ang Panginoon marunong humaplas sa taong naapi.
tama. Huwag mo na isipin yan, basta ang importante, ilabas mo yung ano, kasi mahirap yun, na hindi mo ilabas, o di ba? Oo, mahirap yun.
Sinabi mo pa.
Maganda na rin yung inano, dapat may panyo kang dala.
Kaya humihingi ako ng wala. Hindi ko na alam maano ko eh. Kaya humihingi lang ako ng tulong. Tulong lang, konting tulong.
O, yun, mga kamigo kaamiga. Eh ngayon, bibigyan na lang kita ng kunting tulong. Halimbawa, ganun na lang ha. Ako na lang muna magkunting tulong sa'yo. Ngayon, pag ano, ibili mo ng gamot.
Bibili ako ang ano, amlodipine.
O, yun na lang. Ibili mo ng gamot ha. Kasi pag, oo, pa,
Mabibili ako Ate Melda kahit tatlong piraso ko.
tapos ngayon, pag halimbawa na ano, gamot ng taga, tapos pa, ano pa, halimbawa ng anong gusto mo na gamot, ganun na lang.
Salamat nga ako, nandiyan kayo.
Mm-hmm. Okay lang yun.
Yun lang masasabi ko, hingi ako ng konting tulong.
Okay lang yun, Bida. Huwag ka mag, ano, oo. Huwag mo nang isipin yan, halimbawa, kasi ano, wala namang problema yan.
Kung pumunta na,
Ang importante, huwag ka mag-alala kasi alam mo na, ngayon lang talaga,
kagabi talaga nangangatog ang mga paa ko. Nervyos, high blood, naghalo. Buti ka mo, meron pa akong isang amlodipine.
ah, mayroon ka pang gamot isa.
Isang amlodipine, inom ko nga kagabi.
Mga kamigo ka, amiga, eh wala siyang kain-kain pa, kanina tanghali. Mamaya na lang. May sinaing ako doon. May sinaing ako doon. Eh, kaninang umaga pa yun. Okay lang ba yun sa'yo?
Kahit ano, baga may laman ng tiyan.
Tapos ano, yung ba yan, yung mayroon akong sardinas doon, ganyan, sardinas. Eh, hindi man ako na malingki. <laughs> Kaya, kaya kung ano,
Kahit may laman lang, kasi umiinom akong gamot.
ipag umakyat ka sa bahay, hirap na hirap din siyang umakyat. Ngayon, ang inaano ko nga kabila, ako, ako naman ang akyat, ako siya, bababa naman ako uli. Ganun lang ginagawa ko mga kami ko kaamiga.
Ikaw malakas ka, ako hindi.
Oo, kaya ako na lang ang, ako, oo, ako na lang ang nag-ano mga kami ko kaamiga.
Kaya kinuha ko yung tungkod ko kay Ate Melda.
Ako, bahala na.
Hindi, hindi,
Habang nabubuhay ako, humihingi ako ng tulong sa iyo habang buhay ako.
hindi alam mo yung ano, may pag-asa, Ate Vida, may pag-asa. Hindi mo maalam, Ate Vida, malay mo, may biglang magtulong sa'yo, panggamot-gamot, di ba? Talaga eh.
Tinuringan may anak ako, unahampas ako ng tungkod. Pero nga may kapatid ako, tinataasan ako ng leeg.
Ah, ganun.
Kaya kung hindi ko bubuhayin yung sarili ko, wala. Buti may kaibigan ako, tinulungan din ako.
Hmm. Malaki pasalamat mo.
Yun ang masasabi, hingi lang ako kahit panggamot man lang.
Huwag ka mag-alala kasi alam mo, halimbawa kung, kung ano man halimbawa ng ano mo, malay mo, may biyaya. Di ba? Anuhan ka ng Diyos na may mag-ano sa'yo ng pagmamahal, o di ba?
Hindi mo nakita kada mangyayari sa akin yung ganyan. Kumukulog, kumikidlat, isip ko ito, galit ang Panginoon sa kanila.
Ay, hindi. Hindi ka na, ay, huwag kang ganyan. Hindi, ano, hindi naman ang Panginoon ano sa'yo. Siyempre, mahal ka ng Panginoon. Mahalin mo rin si Diyos. Mahalin din natin yung Panginoon. Ganun lang.
Ako, hindi ako maano sa Panginoon.
Oo.
Hawak ko parati ang Panginoon.
Yan, oo, yan ang importante.
Kung ano problema ko, dasalan ko na lang.
Kasi yan, yan siya, oo. Tama. Yan ang ano natin, center of attraction. Siya talaga ang na, pinakauna. Tsaka ano, wala ibang ano kundi si Lord. Kasi siya ang nagbibigay lakas sa atin.
Natural, siyang nagbibigay buhay sa akin.
Opo, tapos siya ang, oo.
Pangalawang buhay ko na to.
Tapos siya nagbibigay ng lakas. Lahat, lahat, lahat. Makapangyarihang Panginoong Jesucristo. O, di ba? Yun lang naman. Sa tayo, wag tayo, ano ko, oo, oh, mga kami ko kami ga, oo, kahit iba-iba yung maging relihiyon natin, parehas pa rin tayo, ano, nananam, nananampalataya sa Panginoon.
Pangalawang buhay. Salamat ako sa Panginoon. Pangalawang buhay ko na to.
Lahat-lahat tayo po.
Sabi ko nga sa sarili ko kagabi, may inaatake ako. Inanuhan ako ni Ate Jenny. Ano kayang isusukli ko sa kanya?
Hindi, hindi ko, hindi ako nag-ano ng kapalit.
Parang magandang loob.
Magtumulong-tulong lang. Hindi naman kailangan ng ano na, ano ako ng, na, na maniningil ako.
Buti ganyan ka. Sana all.
Hindi, hindi. Hindi ako ganun.
Kapatid mo na nga ang ginagaya.
Hindi, hayaan mo na kasi pag, pag ano, tulong-tulong lang, hindi na. Ako kasi ayoko ng gano'n na pagbigay-bigay ko, gano'n lang yun.
Sabi mo, wag ako bumaba kagabi. Hindi ako bumaba. Tulog ako.
Kasi ang ano niyan, si Lord nang bahala sa akin, sa ano, Lord nang nakakita. At ayoko nang, ayoko nang, oh, buyag, buyag, buyag.
Kaya buhay mo gumaganda.
Saka ayoko nang nagsisinungaling, gusto ko magpakatotoo. Yun, gano'n.
Kailan ba ako nagsinungaling?
Oo, hindi ka nagsinungaling, nagpakatotoo ka.
Alam mo yan.
Ako yun, sabi ko, hindi ako nagsinungaling.
Kaya lang ako nagsinungaling na wala akong pera kahapon.
Oo.
Nanghiram siya sa akin.
Gusto, gusto ko ano, oo.
Bibili ko lang ng pagkain.
Gusto ko yung Totoong, totoo, ayaw ko gawa-gawa ang kwento. Kasi ano mga, ako ba?
No.
Kasi ako kami, ayaw ko nang magkasala sa Diyos. Gusto ko, gusto ko, kung gusto ko kung ako halimbawa na, ano, halimbawa na may ano yung isang tao, ano ko.
Kailan ba ako nagkwento dyan? Oo.
Kasi ayaw ko talaga mga kamigo ka-amiga kasi hindi ko kaya. Kaya, kung bigay-bigay nyo, bigay, yun. Pag, pag, pag hindi, okay lang din kasi hindi naman tayo namimili. Ganun yun.
Hindi mo naman ako siguro pababayaan.
Bigay-bigay ng ano, kung ano makain halimbawa, gato ganyan, mabibigyan-bigyan ka habang nandyan-dyan ka, o di ba?
Buti nga, binigyan mo ko ng sabon, nakaligo ako.
Pero, o di ba, shampoo.
Baho-baho ko na.
Hindi siya naka, <clears throat> hindi ko mga kami, okay lang yun, huwag mo na isipin yun. Ngayon, halimbawa, hindi mo masabi. Lilipas ang ilang araw at okay na naman ang lahat, o di ba? Kasi pinunta, nagpunta naman ako, okay naman sa awa ng Diyos, okay na, okay na.
Ang alin.
Huwag mo, doon sa kabila, huwag mo nang isipin, okay naman, o di ba?
Hindi ko na iniisip.
Oo. Ang inano ko lang, huwag ka ma-stress. O, di ba? Ganun ang ano ko sa'yo.
Kagabi, stress na stress akong nervyos na masakit ang bato ko. Eh, wala pa naman akong gamot, naubusan ako.
Maayos din yan. Ano, bili tayo ng gamot ngayon, tara. Mayroon ba dyan gamot dyan?
Wala dyan. Dito ako sa may dito ako binibili.
Hindi dyan nata, baka mayroon.
Mahal dyan.
Bakit?
Mahal dyan.
Saan ka ba bumibili ng gamot?
Dito sa palengke, malapit sa palengke, yung butika doon.
Magkano ba dyan ang gamot dito?
Nagtitinda.
Mahal?
Dito, ninety. Sa palengke, seventy.
ninety ang isa? ninety?
Yo, sampung piraso. nine pesos ang isa. Dito sa palengke, seventy.
Tapos, mahal din pala, oo. Hindi, bilihan, bilihan kita ng ano.
Amlodipine.
Ilang piraso, ilang piraso, bigay ko lang. Tara, tara. Bigay ko lang. Halika, samahan mo ako. Halika. Punta muna kami sa butika, mga kamigo kamiga.
Sa ano, yung bata.
Yung mga kamigo kaamiga. Dito, sinamahan ko po siya, mga kamigo kaamiga, sa ano, sa butika. Naglakad lang po kami ngayon. Gabi na po, mga kamigo kaamiga. Oh, traffic. Sinamahan ko siya kasi hindi ko talaga kaya na ano eh. Iyak ng iyak siya eh. Kahit na tatlong piraso lang muna ha.
Oo.
May mainom lang po siya, mga kamigo kaamiga, na gamot. Kanina pa to tawag ng tawag sa akin eh. Marami akong ginagawa rin kasi. Kaya sabi ko sa kanya, busy ako, madaming trabaho. <laughs> Kaya ngayon gabi na, gabi naman, bumaba naman po si ano, Ate Vida. Mga kamigo kaamiga. Ayan si Ate Vida. Ilang taon ka na ba?
sixty-one.
sixty-one na siya. Kahilingan lang po niya, mga kamigo kaamiga, panggamot-gamot. Yun lang po. Tapos ano, minsan kasi nanghihingi lang po siya, mga kamigo kaamiga, makain lang niya.
Wala kasi ako pangga.
Hinihingi siya.
Wala kasi ako bukas ng almusal.
Ganun. Snack, hinihingi talaga siya. Hindi man siya nahiya na maghingi.
Wala ako.
Ang ano, oh, ang importante, magna ganon, mas maganda yung ganon na maghingi siya, wag wag lang magnakaw.
Kaysa magnakaw ka. Katwiran ko pa niyan.
O dito na kami sa ano, malapit pa bodega. Yan mga kamigo kamiga.
Pharmacy.
Eh, kontrobasa. Kontrobasa.
Kasi ilang piraso lang.
Nakato.
Hmm, mga kamigo kamiga, wala siyang gamot dito, mga kamigo kamiga. Oops! Lakas ng patakbo niyo ah.
Sarado.
<laughs> Lakas ng patakbo niyo. Wala, wala siya nakita mga gamot dito, mga kamigo kamiga sa kabila. Dito kaya sa kabila kung mayroon. Punta ka doon, sabihin mo doon. Dito sa kabila naman, oh, mga kamigo kamiga, kung mayroon. Mga kamigo kamiga, walang mangbiling gamot si ano, Tibida. Kailangan talaga to sa ano, sa mga generic pharmacy. Tapos ano, ano ba yun, yung sa may Mercury, mga ganun talaga yan. Wala dito sa amin eh. Wala, wala.
Wala sa P six eh.
Oo, wala sa P six.
Dadalhin ko pa yung reseta ko.
O, paano na? Sa Mercury kasi mahigpit doon sa Mercury. Sabi, pag walang resita ka, hindi ka bibigyan ng gamot.
Kung walang reseta, yan.
Yun ang ano ng patakaran ng Mercury. O. Kasi ayaw nila na magbigay sila na ikakasisira nila yun.
Hindi man ako makakapunta ng palengke ko.
Kailangan bago ka magbili doon sa Mercury, may resibo kang dala. Galing, oo, oo.
Hindi man ako makakapunta ng palengke.
Galing, ano ba yan? Bilihin pala, na resita ng gamot pala. O yun nga. Uwi na muna kami mga kamigo ka-amiga.
Yun na lang, hingi ako ng tulong sa inyo, pambili man lang gamot.
Malay mo, di natin masabi, di ba?
Kasi kung kay Ate Jenny ko iaasa o maagaan si Ate Jenny. Kaibigan ko lang si Ate Jenny. Parang tumutulong lang siya.
O, napapag, nahirapan ka na rin maglakad ngayon.
Oo.
Kasi malayo kasi mga kamigo inano namin, o nilakad namin mga kamigo ka-amiga.
Hinihingal lang ako.
Sana may mag-ano na sa'yo, may mag-ano ng abot ng pagmamahal sa'yo.
Sana nga.
<laughs> Sana nga, sana nga. Sige na, tawa ka na kasi mamaya, sikang iyak eh.
Sige. Ayoko, mga ano.
Sikang iyak eh. Hindi, masaya ka naman kunti. O, di ba? Yan, ganyan. <laughs> Hindi yung puro lang, ano kasi mahirap din yung laging ano tayo. Masama ang dibdib natin yan. Laging iyak-iyak ba? O, di ba? Oh, love you mga kamigo kamiga.
Oh, bye-bye.
Ingat kayo lahat sa sulok ng mundo. Love you all. Love you all. Love you all.